Well, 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 hello mga bebshi! For today's mini vlog, mga bebshi, samahan nyo nga kami ngayong magluto ng aming dinner. Bumili nga dito si Mama ng budlisan na isda at ito ngayon ang iihawin namin, mga bebshi. Minsan nga lang kami nakapag-ihaw ng ganitong isda na malaki dahil nga pricey din naman ito, mga bebshi. Medyo namahalan na kasi ako pag ako ang bibili nito, mga bebshi. Dahil nga naman, pag kami lang dito sa bahay, ay binabudget ko talaga yung mga binibili kong ulam, mga bebshi. Pero since ngayon nakauwi si Mama from Bohol, kaya naman ito ang binili niya para mag-ihaw kami ngayon. Tapos ko na nga itong nahugasan, mga bebshi. Hiniwa ko na nga din para naman insaktong maluto yung loob. Sunod naman ay tinimplahan ko lang ito ng asin side by side, ganun. Dito naman ay pinrepare na nga din ni Habi itong pag-ihawan namin na griller. Alas 5 pa nga ito ng hapon, mga bebshi, at nga nag-prepare na kami para naman ay liwanag pa ang paligid at hindi pa madilim. Dito nga at naglagay na kami ng uling, tapos pinainit na nga ito, mga bebshi, para na nga din ay malagay ng isda. At dahil mainit na nga din itong griller, mga bebshi, nilagay na nga din namin itong isda. Sa pag-iihaw talaga, mga bebshi, eh, dapat nga namang mainit na itong griller mo para na nga din sa gano'n na hindi ito dumikit at hindi ka naman mahirapan sa pagbaliktad nito. Pagka ganito pang inihaw na isda, mga bebshi, ay sarap din itong baunin pagka naliligo tayo ng dagat or ng swimming pool. Relate ba kayo, mga bebshi? Dito naman si Mama at si Bibi Nick ay gusto nga naman nilang tumingin dito sa inihaw namin na isda. Ano ba ang tawag sa inyo ng isda na to, mga bebshi? Dito sa amin tinatawag namin itong budlisan. Sarap nga din naman itong gawing paksiw tapos prito. Nandito nga pala kami ngayon sa bahay nila Mama, at hindi na nga din kami medyo nakapagpunta doon sa bukid. Ayan na nga, mga bebshi, at binaliktad na nga din namin itong isda. Habang nag-ihaw nga kami dito ng isda, punta naman ako dito sa kusina. Dito naman sa kusina ay meron niluto na tinulang isda, tapos pritong isda, partner namin doon sa inihaw na isda, ganun. Isda nga naman kami ngayon for dinner. Tapos na nga din dito magtula at magprito ng isda. Dito naman sa labas, mga bebshi, ay malapit na nga din maluto itong inihaw na isda namin. Saktong 6 p.m. na nga ng gabi, mga bebshi, at maaga nga naman ang dinner namin ngayon. Minsan kasi nakapag-dinner na kami nasa 7 p.m. na or 8 p.m. Luto na nga itong inihaw na isda, mga bebshi, kaya naman ay hinango na nga din namin. Sunod naman namin ginawa ay syempre itong sausawan. Dito na nga din sa maliit na bowl ay naglagay kami dito ng sili, sibuyas, tapos itong kamatis at kalamansi. Tapos naglagay lang din kami dyan ng suka, mga bebshi. Pagkatapos naman ay kumuha na nga din kami dito ng tinulang isda. Sarap nga namang humigop ng sabaw, mga bebshi, at perfect nga naman ito para kay Bibi Nick. Hindi ko nga lang din alam kung anong isda itong tinula. Si Mama lang naman ang pumili din ito. Dito na nga, mga bebshi, prepare na nga din namin dito sa lamesa itong mga pagkain. At hindi lang yan, mga bebshi, meron din kami ditong lato or sea grapes. Ayan na nga, nakapag-prepare na kami dito sa mesa at kakain na nga din kami sa aming dinner, mga bebshi. Pag nandito talaga si Mama ay ang dami naming ulam, charot. Ayan na nga, mga bebshi, at samahan niyo akong kumain.
Thank you so much, mga Bebshi, for watching. That's all for today. See you to the next video. Bye!